Welcome back guys. Uh, ngayon ako nagbabalik para gumawa ng panibagong video o tutorial kung paano kumita sa YouTube. So, dahil sa unang video ko ay gumawa tayo ng YouTube account. So, sa ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-upload sa YouTube account para magkaroon ng pera ang video mo. So ngayon, makikita mo dito may upload buttons. Click mo po yan. Wait mo. Hintayin lang po ang internet connection. Tapos, okay. Tapos, select files to upload. Pag may, okay. Ito. Yung ginawa ko po kanina, yun po ang i-upload ko. Okay. So, hintayin po, huwag pong i-close yung window habang nag-upload kasi baka makura po. Ang, lagyan nyo po ng title, dapat po yung accurate sa na ng appropriate sa video na ginawa mo. For example, ito ang video na in-upload ko ay yung unang video na ginawa ko. So, ang lalagay ko dito, uh, tutorial how to make uh, YouTube, uh, mali, uh, tutorial how to make money in YouTube account step one. Description: to earn money you have to register first to YouTube. Kahit po ano, yung itong i-describe mo po dito sa description yung tungkol sa video na in-upload nyo. Tapos, lagyan nyo po ng tags para makita at mahanap ng mga nagsi-search engine sa YouTube. So, ang ilalagay ko dito, yan. May mga suggested tags, pwede mo itong gamitin. So, hintayin nyo na lang pong mag-upload ang video mo.
Tapos, yan, publish nyo po. Oh. So, yung video na in-upload nyo kanina ay pinoproseso ng YouTube para maging available sa YouTube account. So, ito yung YouTube link ng video mo. So, ito yung i-share mo sa Facebook, Twitter, at o any social media para magkaroon ka ng views. So, ngayon, alam mo na kung paano mag-register, mag-upload. So, nga, ang next video ko ay kung paano ilagyan ng advertise yung video mo para magkaroon ng income o pera. Please subscribe to uh, my channel, Kempax one ninety, at maraming salamat po.